Dating sa hamon, chocolate na pagkain laban sa totoong pagkain. Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng iyong cloches. At ito ay dinamita. Sandali! Sa tingin ko, hindi ito totoo. Gawa ito sa tsokolate. Ang galing!
Merong isang nakaka...
Hindi pa ako nagkaroon ng ganito dati.
Percent!
Ang astig nito. Ang sarap niyang kainin!
Nicole, nakain mo na lahat? Ang bilis naman!
Sana swertehin ka.
Hintay. Teka, teka, teka. Kung meron kang tsokolate,
Sino ang kailangan ng tulong? Nakikita ko ang dalawang babae. Humihingi sila ng tulong. Kamusta, mga magandang babae? Anong nangyari? Oh, dinamita. Una.
Kailangan ka naming protektahan, perfect.
Ngayon ay oras na para sa dynamite.
Oh, paano ito gumagana? Oh, sige na.
Kakaiba.
Uh-oh. May nagawa akong mali.
Mga babae!
Kailangan ko nang umalis. Kita tayo!
Kwak, kwak.
Ano? Sino ang ibig sabihin niyan? Ako'y isang manika! Oh, tama ka, Nicole.
Oh.
Kailangan natin ng mas seryoso. Isang mahiwagang wand?
Ano?
Sige, baka. Ngayon, hindi na yan boring, ha? Okay, Nicole. Squeezers? Oo, tiyak na makakatulong ang mga ito sa pagputol ng wire. At alin ang pipiliin?
Peter, umalis ka!
Paboritong kulay ay asul.
Kaya pinutol natin ito. Pumutok! Sandali lang mga babae. Tsokolate ito. Ayos, hindi ito totoong dinamita. Oh, may hamon kayo rito?
Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin.
Hulihin nyo. Ayos mga babae. Magpatuloy tayo. Bago bang iPhone ito?
Kaya...
Ang galing! Tingnan natin kung sino ang may tunay na iPhone at sino ang tsokolate na bersyon. Julie, ano yon? Hindi gumagana? Oh, kasi tsokolate ang sa akin. Tiyak na mayroon akong totoong isa. Oh, oh, sa wakas! At paano kung bago ito? Ayos! At hey, nagsiselfie ako. Talaga! Alam ko ang gagawin! Takutin ka! Natatakot ako! At ngayon kakainin ko na ang tsokolate ko. Hindi ito nakakatawa! Diyos ko! Nag-crash ito!
Sige, Julie. May naisip akong ideya. Gusto mo bang magpalit? Gusto ko yung chocolate mong iPhone. Magaling! Isang kasiyahan makipagnegosyo sa iyo. Ano? Nagsira ito. Halos natapos na natin ito. Kunin ang tunay na pabalik. Sandali, mayroon akong tsokolating charger. Naisip ko ang isang bagay. I-charge natin ang ating telepono. Na-restore na ang telepono ko! Teka! Ano? Posible ba yon? Sandali! Kung nagawa yon ni Julie sa kaniyang telepono, baka gumana rin ito sa akin. Pahinga muna sa mat kasama ko, Nicole. Nakakatawa ang hairstyle mo ngayon.
Mavagong cloche, ngal dingis.
Ito ay mga tsokolating itlog. Oh, sige! Magaling! Sino ang mauunang magsimula?
Ang galing ng balot.
Sige na, mga babae.
Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Subukan mo! Wow! Ang sarap! Tingnan mo kung ano ang nasa loob!
Karapatang ari!
Talagang gusto ko ito! Gusto ko ring subukan! Alisin na natin ang balot! Intrunch! Yak! Kadiri yan! Totoong itlog yan! Nicole! Tumigil ka sa pagtawa! Pero ang saya mo panoorin!
At gusto kong kumain ng isang itlog.
Ang tsokolate ko! Oh! Gummy! Kahanga-hanga! Ano ang meron tayo dito? Maltesers! Astig! Gustong-gusto ko ito! Zoom! Chime! Ano ito, Julie? Gusto mo bang subukan ang aking chocolate egg? Hindi pwede! Kainin mo ang totoo mong mga itlog! Bakit ang weird mo? Pero may idea ako! Bibigyan ko si Nicole ng isa sa mga totoong itlog ko! Tingnan natin kung paano siya mag-react! Tara na!
Salamat!
Naku! Naloko siya! Alam mo ba? Nakaisip ako ng napakagandang ideya!
Ito ay mga totoong itlog.
Ben! Salo mo! Ay, nakakadirihan yan! Sige! Hintay! May ideya din ako! Totoo ang mga ito! Kaya lulutuin ko sila! Babasagin ang isang itlog sa kawali. At tingnan mo yan!
Darating na ang mga itlog ng mga kaibigan! Hmm, Nicole, gusto mo bang ipakita ko sa iyo ang isang trick? Tingnan mo ito! At isa, dalawa, tatlo.
Narito ang isang maliit na kalokohan. Kumusta ang tingin mo?
Salamat! Salamat!
Ikalat ang mga itlog ngayon.
Tiyak na natatakpan ka ng mga ito! Panahon na para sa mga bagong banggaan, Coca-Cola at French fries sa pagkakataong ito! Sino kaya ang nakakuha ng set ng tsokolate? Mukhang ako yan! Subukan natin! Astig, ito ay tsokolate! Ang sarap nito! At ano ang nasa loob? Ang galing niyan! Talagang gusto ko ito! At ngayon ay pupunta ako sa...
Subukan mo ang aking jacket.
Sobrang nililindol ko ito! Balot na ako ng Coca-Cola ngayon! Anong bangungot! Sorry, ano ang dapat kong gawin ngayon? At ako'y nag-i-enjoy sa aking tsokolate. Subukan natin ang mga French fries! Ang dami ding tsokolate! Sarap! Mas masarap ang chocolate fries kaysa sa regular na fries! At ang packaging ay nakakain din! Susubukan ko na ngayon! Naku! Totoong papel ito! Nakakainis! Talaga? Well, susubukan ko yung sa akin! Talagang mas masarap kaysa sa papel!
Oh, sigurado yan. Sarap.
Oh, malas ko naman. Ang liit ng bucket ko dahil nakuha ko lahat ng candy. Wow! At ako naman, may pinakamalalaking candy sa mundo. Tingnan mo lang ang laking bucket na ito. Pero pwede kang mauna, Sophie. Sige. Sigurado akong napakasarap nito. Oh, talaga naman. Kaya kong kainin ang lahat ng candy na ito ng sabay. Mukhang hindi pa ito lahat.
Sa tingin ko, mukhang napakasaya.
Ngayon ako ang tumatawa. Sige, ako naman. Oh, gustong-gusto ko ang mga candy na ito. Ang saya-saya ko. Ang sarap!
Oh, oo! Ang mga kamay ko ay punong-puno ng tsokolate! Tama! Pwede kong ilubog ang mga kamay ko sa tsokolate.
Kumain ng kindi? Lubusang matakpan ng kindi!
Uy, may asin ito?
Tarantado kang puta.
Napaka-brilyante!
Mga babae.
Oo, napaka-kumbinyente pala nito!
Ay.
Magaling! Mas madali kapag kumakain ka ng maliliit na candy. Ito naman dapat kainin sa ibang paraan. Ang bawat candy ay napakalaki. Hindi na ako makapaghintay na matikman ito. Oh, ang galing niyan.
Paano naman ang pagkain?
Ibinabahagi sa mga kaibigan. Alisin ang mga kamay. Akin ang mga ito. Oh, oo. Wala na. Isipin ko na lang kung paano makuha ang mga candy. Isang ordinaryong burner ang makakatulong sa akin.
Oh, oh, narito ako.
Ano?
Oh, ano?
Nasaan na ang lahat? Pasensya na, Candy. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Ang sarap kasi. Paano mo nagawa? Ibigay mo sa akin ang mga tira.
Wala na naman akong swerte!
Meron akong maliit na bote at meron akong malaking hubababa bote.
Ano?
Sa wakas! Oo, ngayon ako ang pinakaswerte sa lahat. Sige, mukhang magsimula na tayo at mae-enjoy ko ang bawat minuto nito.
Ang sarap! Ang sarap!
Oh, oh. Ngayon, tapos na. Iniisip ko anong klaseng bula ang pwede kong palakihin.
Hindi ko kaya! Nakakadiri!
Ngayon, pwede ko nang kunin ang aking bubble gum. Gusto kong ma-enjoy ito at gagawa ko ng pinakamalaking bubble sa buong mundo. Ang sarap nito! Tignan mo! Sandali! May magandang ideya ako! Kaya kong gumawa ng maraming lobo.
Salamat! Gawin natin ang isa pagkatapos ng...
Yung isa! Itatali ko sila sa bote! Sa tingin ko magiging mahusay ito!
Paalam, paalam.
Wow! Ang ganda!
Sa wakas! Saya! Paano ko masusubukan ang gum na ito? Ang bote ay sobrang tigas na hindi ko ito maipiga. Oh, mga girls, tulungan niyo ako! Baliktarin natin ito ng sabay! Sige na. Oh, ito na! Mas okay na ito. Oh, tama na, tama na. Mga babae, tama na. Huwag niyong ibuhos sa mukha ko. Ha! Bakit ka sumisigaw? Oh, medyo sobra na yan. Hindi naman! Naiinggit ka lang sa akin. Magpapalobo ako ng pinakamalaking bula ngayon. Hindi mo man lang napangarap ang ganito. Oo, mag-iingat ako. Sabi ko sa'yo. At ang babaho natin lahat. Ito'y masaya. Ganun na lang ba yon? Hindi pa ako nakakita ng ganitong kaliit na pakwan. At ako, merong klasikong pakwan. Marahil napakatamis nito. Nasaan na ang pakwan ko? Wala akong nakuha. Possible! Akot? Oh, may lumilipad. Mukhang ito na ang pakwan ko. Oh, grabe! Kung bumagsak ito sa ibang lugar, baka may mansalang na natira kay Miley. Sige, mga babae, itigil niyo na ang usapan. Panahon na para mag-focus sa ating mga pakwan. Una, kailangan nating tanggalin ang balat, tapos pwede na nating namnamin ang laman. Mahusay! Subukan natin ito. Hmm, perpekto. Pero mas maganda sana kung walang buto.
Hoy! Hoy!
Bakit? Ah, alam ko naiinggit ka sa akin, kaibigan.
Ikaw ba ang gumawa niyan? Bahala na. Babalik na ako sa trabaho ko.
Pakwan? Pero paano ko ito mababasag? Hmm? Pwede kong gamitin ang aking karate skills.
Oy! Pero nagawa akong basagin ang pakwan! Sa wakas, makakain ko na ito!
Oh, ano?
Tara na! May kutsara ako para sa sitwasyong ito!
Ako ay... Paalam.
Oo!
Oh, sa tingin ko hindi ko na kailangan ibabalik.
Oh, ang tamis at sarap! Gustong-gusto ko ito! Aray, ang sakit!
Yun na yon.
Hmm, kailangan kong...
Basagin ang pakwan! Pero paano ko gagawin to? May naisip akong kaunti. Sige, isiset ko ang timer at... Girl!
Iligtas mo ang sarili mo.
Magaling! Maingay iyon pero astig! Tingnan mo kung gaano karaming piraso ng pakwan ang nandyan! Sapat na yan para sa lahat! Ito ay hindi mga sandwich. Momo lang ito ng tinapay! Pero may buo akong sandwich. Sophie, hindi mo mauubos yan!
Paalam!
Huwag na nga. Yan ang problema ko, Tol. Hindi ko ma-enjoy ang mga sandwich na ito.
Gutom na gutom na ako. Oras na para magtanghalian.
Oh, teka! Muntik ko nang malunok ang palito! Oh, mas mabuti pang tanggalin ang mga iyon.
Pero ito ang gusto ko. O di kaya eh...
Maaari itong magdulot ng nakapipinsalang mga resulta.
Lalagay ko na ito.
Mas mabuti na yan. Siguro susundin ko ang iyong halimbawa at tatanggalin ko rin sila kaagad.
Oh, hindi.
Maaari kong ligtas na ma-enjoy ang mga sandwich ko.
Kitty, anong ginagawa mo?
Hmm. Siguradong hindi ako kakain ng dagdag na sandwich!
Ngayon,
Well, oras na para sa aking higante.
Mga higante! Paano ko sila lulusutan?
Masyadong mabigat sila. Ay, ay hindi.
At hindi pa rin nakakatulong sa akin ang mga kahoy na stick na ito. Pero teka, pwede ko pala silang gamitin. Well, hindi yon, kundi isang totoong espada. At hahatiin ko ang sandwich ko sa napakaraming maliliit na piraso.
At heto na ang aking kahoy na tusok.
Oo.
Sige, sana ay mag-enjoy ako sa aking pagkain.
Ang sarap naman!
Pero may isang problema. Sa tingin ko, busog na ako. Sa palagay ko, tumaba na ako.
Alaga.
Ay nako, ano yon?
Ah, siya'y mataba.